Abot sa labing siyam na mga criminology students ng isang pribadong kolehiyo sa Kidapawan City ang nagreklamo at ipinablatter ang kanilang apat na mga senior officers dahil sa umano'y hazing na naganap sa reception rites ng isang daan at labing dalawang mga interns nakaraang linggo sa Kalaisan National High School sa Kidapawan City. Una nang kumalat sa social media ang umano'y paggamit ng battery solution at langaw sa tila initiation ng naturang aktibidad. Maliban dito ay may ulat ding gumamit ng suka, bleach at sili sa naturang aktibidad na ipinahid umano sa katawan ng mga interns. Dahil umano dito ay napaso ang likod at iba pang bahagi ng katawan ng mga ito. Batay naman sa pagsisiyasat ng P N P na bago pa man isinagawa ang aktibidad ay pinaalalahanan ng lahat ng kanilang school dean kung ano ang mga pwede at ipinagbabawal, habang maayos ding nasuri ang mga equipment na gagamitin sa aktibidad. Pero nang magsimula na ay napansin ng ilang interns na may mga gamit na hindi kasama sa inspection ang dinala ng kanilang mga seniors. Habang isinasagawa ang mental at physical conditioning ay may nagspray nila sa likod ng interns ng hindi malamang chemical kung saan nakaramdam sila ng init sa katawan na tila nasusunog ang kanilang likod na nagresulta sa pagkapaso at sunog ng kanilang balat. Nang mapansin na may iniindang sakit ang mga estudyante ay agad itong ipinahinto ng dean at binigyang lunas ang mga sugat at paso ng mga ito. Inihayag naman ng pamunuan ng kolehiyo na nag-iimbestiga na sila kung totoong gumamit ng battery solution ang ilang senior criminology students. Saka na lamang sila magpapalabas ng pahayag kung natapos na ang pag-iimbestiga. Luigi Alan Tutor, N D B C Bida Balita.